Hello mga guys, andito po tayo sa pangalawang area mga guys, yung sa pinaglagyan ni Bay Tuto mga guys, na yung tawagin na kuan, yung bubo nga, yung screen. May nanguryente din, yan oh, dami din pala, grabe. Pangalawa na naman to mga guys. Grabing tilapia mga guys. Ito mga palisdaan talaga to dito lugar to mga guys. Ayan oh. Live na live talaga yan mga guys.
Oh.
Ito pangalawang area to mga guys. Ayan, kita nyo naman po. Sariwang sariwa talaga yan mga guys. Grabe. Isda mga guys. Ang sarap sa prito to mamaya mga guys. Ito pangalawang bubo mga guys.
Oh. Oh.
Yan mga guys. Lalaki oh. Eh dito ang
Maraming malaki oh.
Oh my God! Wala, kunti na lang pipilian mo dyan oh. Mga malalaki naman to. Grabe yung pagkaisda mga guys. Talagang
To, asa tong abrihana ng isa to?
Naniniwala na talaga kami mga guys nga itong lugar na to, palaisdaan talaga to mga guys. Ang dami. Oh, may puyo pa isa oh. Wala talagang karpa no. Puro, puro lahat. Tilapia. Yung pagkaisda mga guys. Grabe talaga.
Libot ang isa.
Ay, nahirapan siya tol ano hanapin yung pinaka pintuan ng ano. Yung bubo na to.
Kanang isaw.
Grabe mga guys. May nanguryente din mga guys oh. Yun din, ganun din yung paraan nila sa paghuhuli ng mga isda mga guys, tilapia. Gamit naman yung 12 volts na battery. Battery sa sasakyan na multicab. So tama no, 12 volts man to sa multicab no? Yun, ang lakas din ng kuryente niya mga guys.
Dito na siguro.
Yun, grabe yung pagkaisda mga guys.
Kumuha mo ng gagmay bay. Yatag daw niya ng gagmay. Kini ang dako ang gitibaw.
Nara ka na pag-abot pero ang sa naman abi na mo nalibaw.
Kadlawon.
Yung isa doon walang huli. Yun.
Ano tong gahapon pag ang diri awa mo kabalik na.
Bakit may sugat yung janitor isa oh?
Wala. Gabi di ani.
Ayan na, ano na yan ni Utol Anot mga guys. Pangalawa tos pangalawang area. Yan ang isda mga guys.
Dito daghan no.
Ang dami.
Ito ay ice cream puno ang sako. Dili wala na rin dire. Wala na tao.
Tubig.
Sa ubos ba?
Laom ka ni. Oo, orang ni magnabaw na. Pamako na taga dughan ko na. I like the land.
Ang daming tilapia.
Wa ko kabalo ning isa abre pre. Wa ko kabalo.
Yung mga guys. Grabe yung pagkaisda yan mga guys oh.
Pre, giram ni kuya dito. Kuha mo lagi kuha no. Buenas sa manaod screen.
Biruin nyo ah.
Buenas sa manaod screen.
Dire ben ako sa tunga giabrihan pre.
Tunga gani. Moro may abrihana na tunga.
Ah, tunga eh. Ang kato wa ko kabalo na. Ara oh.
Puro mga dagko ang kuan diri oh. Mga malalaki ba?
Ay. Nalangkat na. Katong isa na ikaon. No.
Ito yung may-ari mga guys, si Bay Tuto mga guys. Ayan, puntahan nyo lang dun sa pinakatindahan niya. Kung sino man yung mamakyaw ng tilapia, puntahan nyo lang dun si Bay Tuto.
Mura lang.
Malapit sa Golden Valley.
Katabi sa Golden Memorial Garden, Golden Valley. Yan sa Purok 95, Magsaysay.
Dami pa doon ba eh. Mahigit pa yung mga
Napay pandahon dito?
akong dito sa tindahan ako.
Oh, grabe.
Kaya pa to mga 200 kilos dito.
200 kilos pa daw yung stock niya mga guys. Grabe.
Yung tilapia mga guys, oh. Ang tataba pa naman ng mga tilapia dito mga guys. Yung kagabi nga oh, nilinisan ko. Ah, nagmamantika yung tubig eh. Sa taba ng ano. Dami siguro nilang pagkain dyan.
Kangkong.
Mga kangkong daw ang mga pagkain ito.
Wala ni gagmay pa.
Okay mga guys, thank you for watching, no? Calape Brothers Vlog.
Dagko ra pang dalo na.
Maraming maraming salamat po sa inyo mga guys.
Oh, ulam na, ulam na. Bay. Ay, ano, palayo kay.